Hello guys, ngayon po ay magluluto tayo ng biko. So yan, ingredients natin ay ito, malagkit. Kalahating kilong malagkit. So, ilagay ko na siya sa lalagyan. Hugasan ko muna siya. Kahit 2 times or 3 times muna siyang hugasan. Feel ko kasing kumain ng malagkit. So, kaya magluluto ako. Okay. Yan, pang 3 times. Yan, ngayon, ililipat na siya natin sa lutuan. Diba? Tsaka natin imimix yung coconut milk. Gata kasi ng inyog or coconut milk ang gagamitin natin pangluto, hindi water. So, yan. Stir ko muna siya. Then, haluan ko siya ng konting salt. Kailangan siya lagyan ng konting salt.
Then, haluin ulit para kumalat yung asin na linagay ko. Okay, then, ready na para iluto ang malagkit. Yun guys, so luto na tayo. Kailangan sa pagluluto ng malagkit is low fire lang siya. Hindi siya pwedeng high fire. So, ganyan lang siya. Yan, nakasalang na po siya. Sa pagluluto is kailangan lagi mo siyang hahaluin nang hindi siya dumikit. Yan. We need to stir again. Kumukulo na siya, no? So, kailangan lagi na siyang haluin kasi kumukulo na. And check natin. Nangangamoy na siya. May, you see? Bango. Mga ilang minuto na lang maluluto na to. Yan, okay na siya. So, hintayin ko lang medyo maluto pa siya. Ngayon naman po is kailangan nating isalab yung dahon ng saging. May foil ako dyan, kaya lang mas gusto ko yung saging, di ba? Kasi mas mabango siya. Mas mabango pag dahon ng saging ang gamit. Dito sa ibang bansa, ginto ang dahon ng saging. Buti na lang may tanim akong saging. So, nanguha lang ako ng isang dahon. Diba? Hindi siya kagandahan, pero okay na din yan. Kaysa bumili pa ako. Mabango kasi ang dahon ng saging eh. Pag siyang gagamitin mo sa pagkaka ng biko o ng kakanin, ng mga malagkit. Mas maganda siya kaysa foil ang ilagay ko. Diba? Tsaka ako na lang punasan. Guys, ngayon, lilipat ko yung kalahati na linuto kong malagkit dito. Kasi kailangan ko siya lagyan ng flavor.
Yung half niya lang. Yung half is mananatiling kulay white. So, yan. Then, kailangan ko lagyan ng this one, ube flavor. Kailangan ko siyang haluin. Ilinuto ko siya ulit. Nakasalang siya sa fire. Kasi gusto ko nga is two colors siya. So, yung isa is ube flavor. Pwede din naman kayong gumamit ng color food kung ayaw ng ganito. Pero mas prefer ko kasi yung condensed milk na ube. So, no need to put sugar. Yan, just keep on stirring habang pinapainit ko siya. Hanggang sa makitang yung maligat na siya. Diba? Kailangan pantay yung kulay niya. Yan, mukhang okay na siya. Pantay na siya. So, kailangan lang natin siyang i-transfer sa lalagyan. See? Ang bango niya. Nailagay ko na po yung saging sa lalagyan, no? Pang pinakakwan ko din. Transfer ko na itong malagkit na color white. Two colors kasi ang gusto ko. Kaya yan. Ayan siya. So, kailangan ko lang siyang pantayin bago ko ipatong yung kulay ube. Mas madami yata yung kulay makupuno. Yan, nailagay ko na yung kulay puti. So, susunod ko naman tong ube flavor. Mas madami nga lang yung ube flavor kaysa dun sa white. Pero okay lang yan.
Yan guys, kailangan natin siyang pantayin ulit. So, madami itong ube. Kulay violet kaysa sa white. Pero okay lang yun. After natin mapantay ito is lalagyan siya. Feel ko, pag nagluluto kasi ako ng ganito is nilalagyan ko siya ng toppings. Mahilig ako sa toppings. Kahit anong toppings sinalagay ko. Kanina, habang linuluto ko yung malagkit, yung linuluto ko siya sa gata, is sa kabilang kalan naman is nagluluto ako ng toppings niya. So, siyang ilalagay natin. Kailangan lang natin pantayin. Ngayon is habang nagluluto ako ng malagkit sa kabila kalan is isasabi ko lang ng pagluto ng toppings. Ito ang gagawin kong toppings sa niluluto kong malagkit. Yan. So, ang ginamit ko is kakanggata na nakalata kasi wala namang fresh dito sa ibang bansa. Yan siya, no? Yan, lalagay ko lang itong sugar cane bar. Oh, hindi ko siya mapaghiwalay. Yan siya. Hindi ko mapaghiwalay. Kailangan lang siyang low fire. Yan, halu-haluin lang siya. Hanggang siya matunaw. Hindi ko na paghiwalay. Ang hirap paghiwalayin. So, yan siya. Yan, kailangan lang siyang haluin ng haluin. Keep on stirring hanggang sa maging malapot siya. Yan guys. Malapot na siya. I guess pwede na siyang maging toppings.
I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work.
Can I call you babe? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, oh no pretend. Stick by my side even when the world is giving in. Oh no, I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the world.